Hello mga plantitos, plantitas. Ako pala si Plantita Cecil.
Hello guys, good morning. May ibang topiko naman tayo. Punta tayo sa garden ni Missus ko. Kaya bago magsimula yan guys, intro muna tayo.
Hello mga plantitos, plantitas. Ako pala si Plantita Cecil. Mayroon lang akong ibahagi sa inyo na pang wala ng stress ng mga halaman ko. So, ipakilala ko silang lahat sa inyo. Ito pala si Duty. Tingnan nyo, marami na sila. Mayroon pang saha. O, tingnan nyo. Ito naman si Crimson. Yung pinakamaganda sa kanila. Tingnan nyo, maganda siya. Ito naman si Medallion. Tingnan nyo, may saha naman. Masarap sa pagkaramdam pag may nakita kayong saha kasi dadami naman sila. Ito, B two. Medallion B two. Nag-iisa pa lang. Nag-iisa lang pala to. Ito naman, Maria. Dami na sila, oh. Maria. Illustris. Illustris, dalawa pa lang. Ito naman si Angela. Palaging baby kasi hindi siya gustong lumaki. Iwan ko sa kanya, parang gusto niya baby na lang palagi. Ito naman ang Red Congo Dwarf. Ito nang itsura niya kasi pinutol ko na to. Pag pinutol mo, may lalabas na dalawa. Tingnan nyo. Dalawa ng baby niya. Ito naman, yellow fusion. Oh, ganda oh. Dalawang color niya. Yellow at saka green. Ito naman, gray star. Gray star. Ito, kasama niya, laki na oh. Ito naman, silver plate. Dami na nila. Silver plate. Pinstripe. Pinstripe. Ito naman si Monstera. Ganda ni Monstera. Ito naman si Maranta. Ang ganda ni Maranta. Ito naman si Makuyana. Tingnan nyo, oh. Parang pikak. Makuyana.
Ito naman si Freddy. Freddy, oh. Meron na siyang ano. Freddy. Philodendron naman tayo. Ito ang lemon lime. Ito. Ballmark. Identify na lang ito. Hindi ko kilala to. Pero maganda siya. Ito. Red Majesty daw. Naputol ko naman to. Oh. Meron namang baby. Red Majesty. Ito naman si Prince of Orange. Prince of Orange. Itong pinakamaliit. Ito Moonlight. Silver Sword. Silver Sword. Ito naman si Orlando. O, tingnan nyo si Orlando. Si Elephant Ear. O, tingnan nyo, malaki na siya. Elephant Ear. Ito naman, Prince Albert. Wow, pinakamaganda. Prince Albert. Ito naman, Pseudobitana. Calathea pa din. Pamilya ng Calathea. Pseudobitana. Ganda, oh. Tingnan nyo. Ito,
Giant golden pothos.
Giant Golden Pothos. Itong baby niya. Adult. <laughs> Adult. Tingnan, adult. <laughs> Itong baby niya. Dali lang. Ito naman si Alocasia. Dito naman tayo sa mga maliliit na halaman. Identify na lang. Hindi namin kilala pero maganda sila. Ray Star. Pa-identify na lang to. Ito ang money tree ko. Malaki na siya. Ganda. Mayroon pala kami ano,
Ang green emerald. Green emerald.
red, Green Emerald.
Triostar.
Green Emerald. Lovebird. Wow, lovebirds.
Sira.
Ito naman ang Ceratum. Oh, maliit pa.
Triostar.
Triostar. Aglo.
Anglo.
Aglo. Okay. Pa-price. Ganda, oh. Pa-price.
Ito mga ordinaryong orchids ko. Ordinaryo lang. Oh. Meron ng bulak. Hello mga plantitos and plantitas. Sana nag-enjoy kayo sa na-share ko. Thank you! Oh. Hello mga plantitos, plantitas. Hello mga plantitos, plantitas. Ako pala si Plantita Cecil. Hello mga plantitos, plantitas.
We'll all be free. Someday we'll live as one family in a sweet harmony. Someday we'll all be free. Someday.